Listening to the Malolos City Roving Radio Station. Good morning, Malolos! Magandang magandang umaga po sa inyo lahat, mga kababayan. Bumabati po kaming muli ng isang magandang, magandang, magandang mainit na Lunes ng umaga sa inyo. Ito po si T-Rex at nagbabalik po ang Malolos City Roving Radio Station para sa ating Lunes na edisyon ng Good Morning Flying Saucer. May Flying Saucer dito sa atin ha. GoodMorningMalolos! Nako! Kumusta po kayo? At simula na naman ang panibagong linggo. Ito na ang second week ng Agosto, August 11, 2025. Yee! Malapit na! Malapit na, malapit na. Kaya ibig sabihin eh, nasa kalagitnaan na rin po tayo ng Agosto at maya-maya po, eh, ayan na! Parating na ang Setyembre. Pero bago po na paratingin ang Setyembre, pabatiin po muna natin ang ating GMM Barkada. Good morning!
Ayun, good morning, good morning, good morning. Isang magandang magandang araw po ng Lunes sa inyong lahat. Ayun. DJ Angel, sabi ko isang mabilis lang eh.
Ayan. <laughs> Yan guys, ang magandang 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 umaga.
<laughs>
Happy Monday everyone. And yes, samahan nyo kami sa mga pag-uusapan.
Pungas pa, maghilamos na. At magtimpla po ng isa pang tasang kape. Samahan nyo kami dahil ihahatid namin sa inyo ngayon ang ating pong weather report. 40 minutes after 8 in the morning, ito po ang GoodMorningMalolos at narito po ang ating taya ng panahon ngayong ika-11 ng Agosto 2025. Ang typhoon forecast po ngayong August ay 2 to 3 pa din. So mukhang magkakaroon na tayo ng number 1. Pakinggan niyo po at subaybayan ang ating taya ng panahon. Ang ating pong weather forecast ay partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms. Nananatili pong yun pa rin ang ating lagay ng panahon. Maulap hanggang sa maulap na papawirin na may panakanakang mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. And then, ang weather system po natin, meron tayong ano yung STS?
<laughs> Goryo and Southwest Monsoon. So, ibig sabihin, habagat po at pagka may pangalan, alam natin may bagyo. Ang temperature range po natin ngayon ay nasa pagitan ng 25 degrees Celsius hanggang 33 degrees Celsius. Kaya naman pala napakainit. <coughs> Excuse me po. At yan po ang naramdaman natin buong weekend. Medyo maalinsangan talaga. Ang ating hangin, light to moderate from southwest to west. Ito na po, Typhoon Watch. Sige, malalaman ko na yung STS na yan. STS Goryo.
Ano, severe tropical storm.
Severe tropical storm.
Severe.
Ang galing talaga nito si Angel.
Tinignan ko na agad.
Iba talaga to. Mabilis ang mata.
<laughs>
Alright. Ang kanya pong lokasyon ay 1,305 kilometers east of extreme northern Luzon. Extreme northern Luzon po, yung bahagi na yan ay sa may gawin ng itaas po ng Cagayan. Cagayan Valley. Pamalapit na po sa may Batanes. And then, maximum sustained winds of 110 kilometers per hour and gustiness of 9F? 135 kilometers per hour. Ang kanya pong pagkilos ay papuntang kanluran o westward sa bilis na 25 kilometers per hour. At maaari pong maglandfall sa hilagang silangan o northeast coast of Taiwan.
Taiwan.
<laughs> Muntik na ako doon. Taiwan sa Miyerkules. So, hindi naman pala natin masyado mararamdaman.
Hindi na.
Okay. Maaari pong lumabas ito ng Philippine Area of Responsibility sa Miyerkules ng gabi o sa early hours of Thursday morning.
Thursday. Mm-hmm.
Wala pong sinabi kung ito ay maglalandfall sa atin. Taiwan na po ang tatamaan. Kaya, pero at least alam natin na may namumuong bagyo, yung mga biglang mga pag-ulan, alam na natin dahilan. Okay? Ang araw po ay sumikat kaninang alas 5:42 ng umaga at lulubog po mamayang alas 6:21 ng gabi. Yan po ang pinakahuling taya ng panahon ngayong ika-11 ng Agosto 2025 sa aming pong pagbabalik, ang ating pong Tropic Update. Ito po ang Good Morning Malolos!
Good morning, Malolos!
Nako, eh, Lunes na naman at alam po natin na medyo pag ganitong panahon o ganitong araw, expected na natin medyo masikip po ang lagay ng ating trapiko. Okay. So sige nga, tignan natin anong lagay ng trapiko dyan sa northbound lane ng MacArthur Highway.
Ayan guys, so ang traffic natin northbound lane as of 7:30 kaninang umaga ay Light to moderate. Hindi. Moderate to heavy.
Yun, nako po.
Yeah. Moderate to heavy tayo ngayon. Kasi paglabas ko doon sa San Pablo kanina, ayan, heavy agad.
Moderate to heavy.
Both sides.
Oh.
Yung sa southbound, umabot sila hanggang Ford. Tapos yung sa may northbound naman, after nung kanto ng San Pablo, smooth na sila. Doon lang sa parang before pa mag-stoplight pag northbound. Tapos, tuloy tayo ng northbound ngayon.
Okay.
Ayan, sa may simula ng Paradise. Ayan, may build up na tayo dyan. Hanggang Dakila.
Oh, okay.
Mahaba-haba ang ano niyan kasi dadaan tayo ng Marcelo, tapos yung sa may kanto ng Dakila, eh, kaya mahaba talaga yung build up doon. After nun, sa may kanto ng Dakila, ayan, smooth naman yung biyahe sa may Robinson, sa may crossing, tapos Kapitolyo, tapos dito, ayan, smooth naman ang biyahe. Kaya sabihin natin kaya moderate to heavy talaga. Kasi heavy talaga yung sa may ano, yung sa may, hanggang Dakila.
Hanggang saan?
Mula ano,
Hanggang Dakila. And then from Dakila, medyo maluwag na?
maluwag na.
Okay, at least. So, ibig sabihin, sa northbound lane, hindi masyadong apektado nung ginagawa sa kabilang side. Sa may Veritas.
Yung sa may Tikay, yung sa may San Pablo to Tikay, yan, mahaba-haba. Kasi talagang tinanaw ko yung ano kanina at talagang
Yung ginagawa na yun sa may southbound, sa may San Pablo, ano nakakabit dun? Ibig sabihin, meron bang ilog o kanal na nakakabit dun?
Di ko rin alam eh, biglang ano.
Kasi yung sa Veritas, nakita ko, inaayos pala yung loob na gano'n ng, di ba, may kalsada sa tapat ng kanto ng Dakila, papuntang Copradya.
<laughs> Okay.
Yung pagpasok mong gano'n, meron doon na parang irrigation site na natabunan na dati. Ngayon, inayos ulit nila.
Yung sa may San Pablo, wala namang, wala.
Walang tributary na, okay.
Kaya hindi ko din alam kung ano yung inaano doon.
Anyway. Kung bakit, o kaya nga eh, kung ano yung ginagawa doon, ano?
Kung bakit.
Anyway, sige po, nandito na tayo sa may, lampas na tayo ng Robinsons.
Yes.
Kumusta right after that? Maluwag na.
And maluwag naman na yung biyahe. Ala naman ng traffic. Yung usual na traffic natin sa may crossing, yung sa baba, yung mga galing Paseo, tsaka galing Plaridel. Yun lang. Tapos after nun, sa may Kapitolyo, ayan, smooth naman yung biyahe. Wala naman ng build-up, tapos BSU, tapos dito, ayan, okay na.
Okay. Actually, kaninang umaga, dumaan ako dyan sa may MacArthur Highway. Northbound din, mga bandang alas 7 ng umaga. Maluwag. Maluwag talaga from crossing hanggang dito sa may BSU. Ay, hanggang sa may Kapitolyo, maluwag.
Okay.
Kaya kuminsan nakakapagtaka lang talaga na bakit may mga build-up doon sa mga ibang lugar. Di ba? Alright, so kaya nga, volume pa din.
So volume siguro kaya ganun.
So ayan mga kaibigan, northbound lane mula San Pablo hanggang dito sa may City Hall. <coughs> Okay po, so mga kaibigan, nagbabalik po ang GoodMorningMalolos at northbound lane ng MacArthur Highway. <coughs> Hanggang dyan po sa may Dakila. Medyo heavy, moderate to heavy. Pero right after that po, from Dakila hanggang Crossing, hanggang Kapitolyo, BSU, hanggang dito na po sa may City Hall ay light to moderate na po. Ibig sabihin, maluwag na, umaandar, at ang mga naging cause na lang po ng traffic ay mga humihinto na mga nagsasakay siguro o mga nagbababa ng pasahero. Kaya hindi na po problema pagdating dyan, pagkalampas ng Dakila. Alright, tingnan naman po natin ang lagay ng trapiko dyan po sa may southbound lane ng MacArthur Highway mula po sa Lungos.
Yun, mula po sa Lungos, paglabas ko dito sa may Vista Mall, medyo maluwag po. Maluwag po both side.
Okay.
Pero pag hanggang dito po yan sa may kanto ng Heritage. Pagtapat na pagtapat, pagtapat mo ng CEU.
Apat yan ah.
Dami ah.
Oo, pagtapat na pagtapat mo ng CEU, ganito po ang madadatnan nyo.
<laughs> Ayun.
<laughs>
<laughs> Tingin
May proof pa siya.
Oo, kasi hindi ka po talaga makakasingit.
niya.
Hindi ka po makakasingit kasi sobrang <laughs> dami ng sasakyan. Volume ng sasakyan.
Oo nga.
Kasi ang ginawa nga nila, hinaharangan nila agad. Parang pinapauna nila yung unang side. Ito, yung kabilang side.
Okay.
Yes, kinokontrol talaga nila.
Kinokontrol na talaga nila. Pero that will cause traffic talaga.
Pero parang, oo, kaya lang sobrang tagal. Kaya nakakabingi yung busina ng mga sasakyan at motor. Siguro sa tagal kasi na nakahinto, talagang yung iba, sa kahadali, yung nakakarindi talaga.
Oo nga. Oo.
Tapos paglagpas mo naman doon, tsaka may kanto kasi ng subdivision doon sa tapat ng South.
Mm.
So marami ring lumalabas doon.
Royal
Kaya nga eh.
Kaya isa pa yun sa nakaka-cause talaga ng traffic.
Estate.
<coughs> And then hindi pa nga maganda yung kabilang side na daan doon sa may tapat ng South. Kaya hindi ka rin pwedeng maghadali.
Mhm.
Talagang sobrang ano eh, napaka ano talaga, shaky. Shaky ba tawag doon? <laughs> Wavy.
Yes.
Tare, shaky.
<laughs> Ayun. Tapos paglagpas mo naman doon, sa kabilang side naman, doon naman nag-build up ang traffic hanggang dito sa may Builders. Pero pag nakalagpas ka naman dito na yung papunta ng crossing, nakalagpas ka na sa may Grand Royal, maluwag na po yun, maluwag na.
Okay.
May konting build up lang dito sa may Alido. Yung simula sa kabilang side naman, papunta ng Kalumpit, ang start ng build up ay dito po sa may Builder.
Builders naman, ano?
Ayun, yun po.
Ah, okay.
Konting tiyaga lang at wag po mainit ang ulo.
Kaya nga.
Hindi na natin pwede sabihin Monday kasi.
Opo, pero
Hindi, wala talaga.
Oo, walang ganun, hindi pa rin, hindi, iba-iba
Iba-iba.
walang ganun nung Sabado mismo eh.
ng mood eh. Oo, kahit Sabado, kahit Linggo.
O, diba?
Sabado at Linggo eh.
Mm.
Talagang ang traffic ko minsan bakit traffic?
<laughs>
Eh, Linggo ngayon.
<laughs>
Tsaka hindi mo masasabi na kasi may pasok, hindi na.
Di ba? Oo, hindi na.
Hindi na rin.
Oo.
So, ibig sabihin po, ang main factor ng mga traffic natin dito sa Malolos ngayon, isang contributing factor po ay mga ginagawa sa kalsada at pangalawa po ay volume talaga ng sasakyan.
Madami ang
Yes.
Kasi
nakasakyan talaga.
doon lang sa mga subdivision, oras na maglabasan yung mga sasakyan doon. Grand Royal, Heritage, Camellia, Northfields, di ba?
Mm.
Eh, lahat nandito sa kabilang side nito, hanggang doon sa La Residencia yan.
Oo.
Nasa kanan lahat.
Sunod-sunod yan eh.
Oo, kaya nga. So, ibig ko sabihin po ay talagang traffic natin dito sa Malolos, ang main po na dahilan talaga ay volume lang. Napakadami lang talagang sasakyan and nagkakasabay-sabay tayo ng labas. At kaya po nagko-cause din ng traffic, isa po yung mga ginagawa. Kaya konting tiyaga po at pag natapos naman yan, malaking ginhawa na sa mga biyahe natin. Doon po sa mga lalabas, pwede na kayong lumabas ngayon. At payo lang po namin sa inyo, patuloy kayong mag-ingat, patuloy na magbaon ng maraming ngiti, mahabang pasensya, huwag na po kayong makipagbabag dyan sa kalsada. At nako po, eh, talo pa kayo dyan pag nakipagbabag kayo.
Totoo.
Ingat po and just enjoy your travel.
Yes.
Yes.
At alam naman natin, madalas natin pinagkukwentuhan dito yung mga biyahe natin na talagang kuminsan, i-enjoy mo na lang kaysa mainis ka.
Yes.
Oo. Saturday, nasa Manila ako nung pauwi. Hindi na ako, usually kasi ang ginagawa ko, oras na umandar yung bus, tulog na ako. Pagising ko, <laughs> nandito na sa malapit sa Robinson, o kaya naman, nandun na ako sa Trinoma.
Masa.
Pero nung Sabado, na ano ko nga, na ganun, traffic din, pauwi, dahan-dahan, roll, hanggang makarating ng Balintawak, kahit po nasa NLEX na, ay medyo gapang pa din, dahil nga po sa dami ng sasakyan. Pero ano po, in-expect ko dito pagdating namin ng Tabang, eh, good luck eh. Pero umaandar naman nung Sabado ng gabi.
Oh, yes. Yes. Ano nun?
Kaya
Alam ko, <laughs> nadaan din kami dyan nung Sabado ng gabi.
Sabado ng gabi, no?
Smooth naman yung biyahe.
Umaandar naman siya kaya talagang medyo natuwa naman ako.
Oo.
At mabilis din naman nakarating dito sa ating lugar.
Mm.
Ang mga biyahe natin talaga kung minsan nasa inyo na yon on how you will enjoy it eh. Pag talaga naunahan ka ng inis, medyo kahit naman saan ka pumunta ngayon.
Sira. Sira ang biyahe talaga.
May nagtatanong nga sa akin, di ba ka mahirap lumuwas? Sabi ko, hindi naman. Ay, hindi pala si ano na pala nagtanong kanina.
<laughs>
<laughs> Si DJO pala yung nagtanong kanina.
Medyo mapapangiwi ka na lang talaga pag ano eh, lalo na pag sa NLEX yung traffic.
Oo.
Kasi alam mo mahaba pag doon eh.
Sa NLEX, dito sa atin, pa southbound, medyo nagbi-build up lang dyan pag nandun ka na, malapit ka na sa Balintawak, di ba?
Mm.
Dini sa northbound, ang medyo
Ano diyan, ang minsan pag sa Smart Connect, paglabas mo ng Smart Connect doon at nakita mo traffic, hanggang ano yan, hanggang hindi, minsan may kawayan pa eh.
nakakarindi rin pagka minsan. Ang Valenzuela. Hanggang layo.
Yung minsan, yun, dun talaga ang may traffic eh, sa may kawayan eh.
Andun ang build up talaga, no?
Paglagpas mo dun, ayan, okay na yung biyahe mo eh. Marilao, ano yung kasunod ng Marilao?
Bocaue.
Ayun, Bocaue. Tapos yun, Santa Rita. Tapos dito na. Ay, Santa Rita pala, lagpas pa sa atin yan eh.
Oo. Oo. Tabang.
Mm.
Ang sinasabi ko ngayon dito sa may banda ng Santo Tomas.
Mm.
Sa may ay sorry, Santo Tomas, San Simon.
Okay.
Dito sa may NLEX.
Mm.
Minsan doon ang simula. Tapos yung kahabaan na yun ng Candaba, yung viaduct, yung tulay na nakaangat doon, na mahaba. Minsan puno yun. Papasok.
Ah.
So sabi ko nga, ang nangyayari ngayon, parang dati kasi kahit ano gawin mo, hindi nagka-traffic dyan sa papuntang Pampanga eh. Di ba?
Mm.
Pero since na-develop na ulit yan, dumami na yung commercial area and yung ibang mga regional offices naglipatan na dyan. Kaya talagang napakarami rin pumupunta. Dati hindi naman nagta-traffic dyan sa gawin na yan ng NLEX, eh, pero ngayon, magkabilang side pa ko minsan eh.
Totoo.
Oo. Kaya talagang ibig sabihin talagang marami ng tao.
Mm.
Pero kung dami ng tao pag-uusapan, parang ano na tayo, parang ano, ilan na ba? 115 million Filipinos?
Hmm.
Eh, 20 years ago, parang nasa 100 million pa lang tayo. So after 20 years, ganun kadami na dagdag, ano?
Oh.
15 million agad, di ba?
Dami. Oo nga.
So talagang nakikita niyo po ang epekto, pero talagang ganun eh. Hindi naman mapipigil yung pagdami ng tao.
Yes.
Yes.
At talagang isa kasama yan sa patuloy na pag-unlad din ng ating mga komunidad.
<laughs> Ayan. Kaya talaga pong ano lang, konting tiyaga lang. Madami na tayo. Madami na rin ang kaya ayun po mga kaibigan, naihatid namin sa inyo ang pinakahuling taya ng panahon at pati po ang lagay ng ating trapiko ngayon dito sa lungsod ng Malolos. At nawa po ay patuloy kami makatulong sa inyo at sa mga pangunahing impormasyon na yan.
Yes.
Magamit ninyo sa inyong mga maghapong pagkilos. Kung kayo man ay lalabas, alam nyo kung ano magiging panahon. Alam nyo ang i-expect ninyo pagdating po sa traffic, kung saan man kayo papunta. Kaya ayan, ang payo namin, patuloy na magdala ng payong, magdala po kung may lalagyan kayo ng inumin, lagya, ano na rin, dalhin nyo na din.
Yes.
Para po talagang kung magtagal man o maipit man kayo sa biyahe, ay meron kayo kahit inumin man lang. Kasi talagang nakaka-drain. Yung init ko, nakakabuwisit eh, no?
Oo.
Malagkit eh.
Malagkit, maano sa balat, makati.
Oo, kaya nga so hindi ko alam kung
Dapat talaga magbabaon talaga ng tubig ngayon <laughs> dahil mahirap na.
hindi kaya dapat na pati pambuhos na tubig eh. <laughs> Magbaon ka na rin para mawala yung lagkit sa katawan, di ba? Pero nako. Yan nyo po mga kaibigan at patuloy namin kayong paglilingkuran dito po sa ating programang GoodMorningMalolos. Na may mga guest na po tayo by next week. Antabayanan ninyo at talagang sunod-sunod na yun mula Lunes hanggang Miyerkules hanggang Biyernes po. Actually sa Wednesday pala.
Wednesday.
Meron na po tayong magiging guest mula po sa ating mga elected officials. Okay? Antabayanan nyo po yan at naku, magiging maganda po ang ating balitaktakan. Hanggang dito po ang ating programa at kami po ay magpapaalam na. Ito po ang GoodMorningMalolos, GMM Barkada. Sige po.
Ayun guys, so thank you sa pakikisama sa atin. Nag-enjoy ka.
<laughs>
<laughs> Ayun guys, so stay tuned sa mga programa ngayon and sa mga darating na araw, and always, sabi nga namin kanina, lagi kayong mag-iingat, either magda-drive or magko-commute. Lagi kayong magdadala ng payong kasi sobra talaga init ngayon. So guys, this is me, this is Angel. Out! Peace!
Ayun, marami pong salamat sa lahat po ng mga nanood ngayon. At abangan nyo po yung mga programa ngayong araw ng Lunes dito po sa Roving Radio Station. Nandyan po ang Bark FM. Nandyan din po ang Listo Malolenyo. Ay, Aguila Sports, sorry. Ang Aguila Sports at ano pa ba yung program natin ngayong Lunes?
Alin? SSS.
Ayun, Usapang SSS. Abangan niyo po yan. Ayun, Agribida.
Agribida.
Mamaya po yung 11 to 12 ng tanghali. Ayun, maraming maraming salamat po. God bless.
And sa inyo pong lahat, maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa ating mga programa dito pa rin sa Malolos City Roving Radio Station. Kami po'y pansamantala nagpapaalam hanggang sa muli. Ito po si T-Rex at patuloy tayong nagpapasalamat sa ating butihing Mayor, Mayor Christian Natividad, Vice Mayor Bebong Gatchalian, ang ating City Administrator Mr. Joel Eugenio, at siyempre po sa inyong lahat, maraming maraming salamat kay Mr. Romel Ramos. Good morning at thank you very much po. At ito po Malolos City Roving Radio Station where we inform, we educate, and we empower. Ito po si T-Rex.
Ito po si O.
At ito si Angel.
At Roving Radio ang station ko.